Payapang kapaligiran plus payapang kalooban ng mga residente is equals to payapang komunidad. Sa ating pagtutulong-tulong, ang lahat ay magiging posible. Basta sama-sama sa iisang layunin. Sa huli, tagumpay ang ating aanihin.
Minarapat din ng ating governor na magkaroon tayo ng isang malakihang pagpupulong at malayang talakayan upang mapag-usapan natin, katulong ang ating kapulisan, katulong ang ating mga punong barangay sa mga usaping pangkapayapaan, pangkaligtasan at lalong higit ng pangkalinisan sa ating lalawigan.
Ang Salin Lakas po ay hindi lamang simpleng talakayan. Ito ay isang pagkakataon upang pagtibayin ang mga ugnayan ng pamahalaan at ng mamamayan sa pagsulong ng disiplina, malasakit at pagkakaisa.
Sa pagpunta niyo rito, hindi po nasayang ang oras niyo, sa totoo lamang. Kinakailangan po natin mag-usap-usap. Kailangan po natin magtugunan sa bawat isa. Katuwang ang D I L G. We need to level up all our power. Thank you so much po, mga minamahal kong kapitan.